Hey, good morning Hinaguan. So chill chill muna tayo dito sa may ano, table. Kape muna kami. So konti na lang yung trabante. Maintenance na lang yung natira si kila Kuya Puloy. Yung pinakapangit na maintenance. Ayan. Shoutout kay Clyde. Shoutout Sir Clyde.
No.
Oh.
Naman yung ligas man ni gabi iya.
Pinakape-kape. Ayan. So konti na lang. Ano na lang kami dito? Ah, uh, seven na lang kami. Maintenance na lang yung natira. Yung taga-dilig ng halaman, sila Kuya Bimboy. Ayan o, matso. Ayan, malinaw na yung tubig sa fountain kasi pinalitan na po siya bago po yung tubig niya. Tapos meron na ring mga ah, bakod yung ano, halaman. May mga kural na. May nakaharang na. So dito sa gilid wala. Sana naman hindi pa pasukan ng bata dyan oh. Ayan, sa mag-iiyaws pala, meron tayong free na one table. So sobrang kinis na niya kasi binarnish na yan ni Foreman. Ayan, tsaka apat na chair. Ayan, so meron parang nag-overnight sila ma'am. Shout out kila ma'am. Nag-overnight dito sa Hinaguan Nature Park. Ayan naman yung kapatid ni Kuya Lolo, si Kuya Janjan, nagdidilig din ng halaman. So yan po yung routine nila dito sa farm. Magdidilig, mag ano, magwalis. So hindi rin simple yung trabaho nila kasi nagdidilig sila ng halaman. Doon sila kumukuha sa tu ng tubig sa ilog. So babiyahe pa sila papuntang ilog. Tapos magdidilig. Yun yung mga bagong pananim niya. At syempre mainit ngayon. Meron ako papakita sa inyo kasi sobrang init ngayon. Namumukadkad sila. Ito namumukadkad to pag pag naarawan na to. Medyo basa pa kasi sila kasi yung ano niya, amog. Ayan, para mamumukadkad na sila oh. Kasi naarawan na sila. So dito, meron tayo mapakita dito na sobrang ganda kasi nasa harap ng ano, ng bahay. So ayan, nakaharap po siya sa araw. So pag tinanim mo siya, pag paglaki niya, doon pala siya makaharap sa araw. Paglaki. Ayan, oh, nakaharap sila lahat sa araw.
Ayan. Diba? So video na ano lang siya oh. Namumukadkad na yung sunflower natin. Dito yan sa harap ng bahay. So maganda siyang tingnan pag nandito ka. Kasi sa tapat ng bahay, nakikita mo yung sunflower kasi nagpaano sila, nagpatapat sila ng patapat sila sa araw. Sa umaga. Ayan, at sub, laki malaki na rin yung ano natin, yung African Talisay. Kulay white yung ano niya. Ayan. At dinala na rin namin si Star dito sa hinaguan kasi sobrang kawawa niya dun sa bahay. Kasi siya lang mag-isa doon, tapos tsaka lang siya makalabas pag pag makauwi kami doon sa bahay. Eh, three days, four days kami makauwi doon. Pero paka, pinapakain naman siya doon. Kaso lang wala lang siya kasama kasi nandito na sila Chuchay, yung anak ni Chuchay, sila Kaloy, yung aso ni Ate Scarlett. Ayan. Kaya dinala namin si Star dito kasi siya lang mag-isa doon sa bahay. So ngayon, meron na kasama si Chuchay. Meron na siyang kalaro dito sa farm. Kasi hindi pa namin pinalabas yung mga anak ni Chuchay, sila Princess. Ayan naman yung tinatawag nila, yung isang maintenance namin na tinatawag nilang G-Pax Cute.
Mm-hmm.
Ayan, from Pocono City yan. Kapatid yan ni Kuya Luloy. Ayan.
Shout out.
Ito, <laughs> pinasids din niya ako.
Rock and roll.
<laughs> Pinasids din niya ako. Yan po yung maintenance namin na malikot yung kamay.
Malikot ang may
<laughs> Pagdating sa kainan, pera, malikot yung kamay niya.
yawa.
Ito naman oh. Ayan, wala pa kami, wala pa kasing ano t-shirt ng maintenance kaya nag-uubad muna sila, yung iba nagje-jersey. Star. Hmm, di ba? Star, dali. Star. Dito, dali. Dali. Hmm, naglalaro na siya, Star. Yan pala yung aso namin na survivor. So, dalawa po yung sakit na dinaanan niya, isang parvo at saka isang distemper. Distempered, distemper. Kaya kung napapansin nyo, palagi siyang parang nag, ano, parang sumasayaw. Oo. Mm. Yan po yung epekto ng distemper. Star! Dali! Psst! Star!
Ayan. Ito po yung pangalawang aso namin. Yung unang aso namin si Spike. Tapos ito naman si Star. At yung iba naman, kay Brenda naman yung iba. Sila Chuchay, Boknoy, La Princess. Do, wala kay eskwela do.
School.
Ha?
Wala sila.
Ano man? Gituli ka? Gikamatis? Yan, bagong tuli kasi yan si Terence, yung anak niya, Tinina. Pero okay naman, okay na. So, di ba? Sobrang ganda ng sunflower. Medyo wala ng tao ngayon kasi pasukan na, start na ng pasukan. Ayan sila, madam.
We're going to the...
Star! Sige, laro ka lang. Malawak na yung pinaglaruan nila, Star. Ay sa bahay, doon lang siya naka sa loob ng bahay talaga. Ah, kalabas lang siya pag pinapakain. Pag umuwi kami, makalabas lang siya. Kaya naawa si Brenda, pinadala niya dito. Kaya ayan, oh, sobrang ngumingiti na si Star. Oh. Sobrang saya na ni Star. Hi, Star!